Si Gyro ang isa sa pinakamisteryosong karakter sa Hunter x Hunter, isang dating biktima ng malupit na pagkabata na lumaki sa ilalim ng abusadong ama at dahilan para mabuo ang paniniwalang ang tao ay pinanganak para magdusa. Dahil dito mga idol, nagtayo siya ng NGL at gumawa ng mga drogang dinisenyong sirain ang emosyon at kontrolin ang isip ng tao. Kaya mabilis siyang naging pinakamakapangyarihang leader sa ilalim ng lupa. Nang namatay siya at muling isilang bilang isang Chimera Ant, namukod tangi siya dahil nanatili ang kanyang buong alaala, pagkatao at prinsipyo. Isang bagay na iilan lang ang nagkaroon dito. Nagpapakita ng pambihirang lakas ng kanyang isipan at katatagan. At ayon sa narration, hindi siya kailanman susunod sa mga kahit sinong hari at determinado siyang magtayo muli ng sarili niyang kaharian, dahilan para paniwalaan ng fans na posibleng nasa Kakin Empire na siya ngayon. Tahimik na nagtatayo ng bagong pwersang mas organisado, mas mapanganib at mas delikado kaysa sa kahit anong grupo sa kwento. At taglay ang brutal na Chimera Ant body, intact human intelligence, kriminal na katalinuhan at ideolohiyang kayang manggulo sa buong mundo. Malaki ang chance ng si Gyro ang magiging pinakamalakas at pinakamapanganib na villain sa Hunter x Hunter. Isang Meruem level threat na may mas madilim na isip, malawak na plano at mas mataas na ambisyon. At bukod pa rito mga idol, ang kanyang kakayahang manipulahin ang mga tao, bumuo ng network na tagasunod at gamitin ang droga at siyensya para sa kanyang layunin ay maaaring magdulot ng malawakang kaguluhan sa buong known world. Higit pa sa nagawa ni Meruem, hindi lamang siya banta sa pisikal na kapangyarihan, si Gyro ay strategist, manipulator at visionary na may kakayahang palitan ang balanse ng politika, ekonomiya at buong lipunan. Maaring magtayo siya ng lihim na organisasyon na susundan ng iba pang mga rogue Chimera Ants, ex-NGL soldiers at mga kriminal mula sa iba't ibang sulok ng mundo na magiging pundasyon ng bagong imperyo na halos imposible talunin. At dahil sa kanyang katalinuhan at matinding ambisyon, posibleng makita natin na si Gyro na naglalaro sa pagitan ng mga bansang may kapangyarihan, nakakaimpluwensya siya sa mga hari ng emperador at unti-unti nagtatayo ng global network para sa kanyang ideolohiya. Ang kanyang muling pagkabuhay bilang Chimera Ant na may buong alaala ay nagbibigay sa kanya ng pinagsamang lakas ng tao at ant. Kaya bawat hakbang niya ay puno ng estratehiya, brutalidad at kalkuladong galaw. Dagdag pa rito mga idol, si Gyro ay maaaring magsilbing ultimate mirror kay Gon at sa mga pangunahing bayani, isang karakter na kumakatawan sa madilim na posibilidad ng kapangyarihan, galit at paghihiganti. At habang si Gon ay kumakatawan sa pag-asa, kabutihan at determinasyon, si Gyro naman ay kumakatawan sa ganap na kabaliktaran, galit, kasakiman at pagnanais na baguhin ang mundo sa paraang madilim at walang awa.
Ang kanilang eventual na pagkikita ay hindi lamang magiging laban ng lakas, kundi isang matalim at malalim na labanan ng prinsipyo at ideolohiya na maaring baguhin hindi lamang ang kanilang sariling mga kapalaran, kundi pati ang buong Hunter x Hunter universe. At kapag dumating si Gyro, inaasahang magbubukas ito ng bagong yugto sa kwento, puno ng intriga, digmaan, at moral dilemmas, at magtutulak sa bawat pangunahing karakter na harapin ang pinakamahirap at pinakamapanganib na hamon sa kanilang buhay. Ang kanyang presensya ay magpapaalala sa mga manonood at mamabasa na sa mundo ng Hunter x Hunter, ang kapangyarihan at katalinuhan ay maaaring maging mas delikado kaysa anumang armas o non-ability. At si Gyro ang perpektong halimbawa ng ganitong kombinasyon. At sa kabuuan mga idol, si Gyro ay hindi lamang isang karakter, siya ay simbolo ng ultimate threat at ang kanyang pagdating ay magpapakita ng tunay na saklaw at lalim ng panganib sa Hunter x Hunter universe. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at i-hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.